Aabot sa labing apat na milyong pisong halaga ng mga alahas at cash ang nilimas sa dalawang tindahan sa loob ng mall sa Pagadian City. Ania sa frontline sa balita si Bryll Montalvo ng News five Mindanao.
Nakabukas ang vault, binulatlat ang mga jewelry box at nagkalat ang mga gamit. Ganyan nadatnan ng mga otoridad ang jewelry shop na ito sa loob ng isang mall sa Pagadian City. Pinasok ng tatlong magnanakaw ang mall kaninang alas dos ng madaling araw. Pinuntirya ang dalawang jewelry shop kung saan natangay ang mga pera at nilimas ang mga nakadisplay na alahas. Aabot sa fourteen million pesos ang nakuha. Dahil binutas ang simento at may binuksang imburnal, termite gang ang hinihinalang nasa likod ng pangraransak.
Nag-dig sila papasok ng mall, then nag uh, lumabas sila dun sa bodega. Yun ang ginamit, ginamit lang daan papunta dun sa target nilang jewelry shop.
Na-recover sa loob mismo ng mall ang mga bakal na ginamit sa pagnanakaw. Patuloy ang backtracking ng mga C C T V sa lugar para matunton ang mga salarin. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News five, Mindanao.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.